Ayon sa Chinese calendar, ang mga kalahi ng walo-walo ang itinuturing na swerte ngayong twenty thirteen, mga water snake. Sumisimbolo raw kasi ito sa madulas na pasok ng pera.
Maraming mga pinuno ng mundo ay Year of the Snake. Si Mao Zedong, si John F. Kennedy, at ang asawa niya Jacqueline Kennedy, ang yumaong uh, Pangulong Presidente Marcos at maging uh, ang uh, kongresista ngayong si uh, Imelda Marcos ay Year of the Snake din. Magaling silang mamuno sa larangan ng inggitan, uh, kakainggitan ang mga snake at nagiging object sila ng intriga.
Swerte rin daw sa taong ito ang mga negosyong may kinalaman sa pananalapi.
Banking, finance, sa mas uh, ano nating uh, karanasan, maging sa ating neighborhood, five six, mga pautangan, pawn shop, uh, money changer.
Dahil sa paniniwalang magdadala nga raw ng swerte ang taon ng ahas, lalo na sa kanyang negosyong interior design at construction wares, nilagyan ni Ivan ang kanyang bahay ng isang ahas mula sa kanyang lolo. Ang ahas na ito may habang isang metro. Ang lolo raw kasi ni Ivan simula nung nag-alaga ng ahas, mula raw sa maliit nitong tindahan ng mga pandekorasyon sa bahay noon, lumago.
Sabi niya, pag nag-alaga daw kami, may, may mabibigay siyang swerte sa amin in return. So, hindi na sa akin manggagaling yon, sa nagpo-feng shui na. Siya ang nagsabi sa amin na maglagay sa ganitong branch, maglagay sa ganyan, para magkaswerte.
Pero paglilinaw ni Ivan, dapat swak din daw sa feng shui ang pwesto ng ahas.
Hindi ako ang nagde-decide ng pwesto. Yung nagfo-feng shui ang nagde-decide. Kasi kapag pinesto mo siya sa ibang place, baka malasin.
Pinapakain din daw niya ito ng buhay na sisiw o hindi kaya daga. Subalit ang ilang animal rights group, mariing tinututulan ang ganitong mga gawain.
Maaari nga na sinwerte sila sa negosyo nila o naniniwala sila na swerte yun sa negosyo nila, pero ang nakakasigurado tayo, yung ahas naman ang minalas sa kanila. Kasi yung ahas, kinuha sa natural habitat niya, nilagay sa maliit na kulungan, gano'n na lang, gano'n na lang ang buhay ng ahas na yun hanggang sa mamatay siya.
Ang Filipino-Chinese naman na may-ari ng zoo ng Malabon na si Manny, may naisip na pakulo ngayong Year of the Water Snake. Ipinaparada niya sa buong zoo ang Burmese python na si Cheesecake na may habang labing walong talampakan. Pinaliliguan rin niya ito ng imported na shampoo. At kapag naiinitan daw si Manny, ang kasama niyang lumalangoy sa pool, ang sandosenang iba't ibang uri ng python.
Oh, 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 oh.
Ang galing po ng lalaki. Nakakatakot po, akala ko po kakagatin ng ahas yung lalaki.
Hello everybody! Welcome to my house po where all my snakes live po.
Sa kanila namang bahay, ang kanyang housemates, dalawang dosenang ahas. Nagkalat nga raw ang mga sawa sa kanilang sala. Sa kusina, palikuran, hagdan, at katabi pa niya hanggang pagtulog. Bagamat makamandag ang mga sawang ito, ang talagang swerte, ang katotohanang hindi pa raw natutuklaw si Manny maski minsan ng isa sa kanyang mga alaga.
Alam niyo po kung natutulog ako kasama itong mga ahas po, ayoko na pong magising kasi para po akong nasa langit.